Hello, good morning. Good morning to all. Kamusta po kayo dyan? Tayo nag-iisip na naman. Walang tigil, di ba? Every day, every day. Every night, every day. Walang oras. Kailangan magligpit. Pahinga mo konti. Ligpit na naman, luto na naman, di ba? Ganun talaga tayo eh. Yan ang buhay natin. Kaya wag niyo sabihin na, nasa bahay, buti ka pa, nasa bahay ka lang. No. Alam niyo ba na mas maraming trabaho sa bahay kaysa sa labas? Walang tigil po, walang oras. Ay naku, maniwala po kayo sa akin. Hindi pwedeng ano, relax-relax pag nasa bahay ka lang. Kala mo sa bahay lang. Magluto ng tanghali, umaga, gabi, diba? Ligpit lahat. Hmm. Laba, plantsa ka pa. <laughs> Kung namamalansya ka. <laughs> Super, super dami po ng gawain. O, diba? At saka, alam nyo sa, ito lang sabihan. Kung mag-aaway kayo lagi ng asawa mo, kasi lagi lang kayo nasa bahay, baka walang trabaho ang asawa mo, di ba? Away lang kayo, away. O kaya nagbakasyon ang asawa mo, nagpahinga. Away kayo pag nasa bahay. Huwag nyo ugaliin yun kasi mabigat po sa buhay yun. Ang gawin na lang ninyo, malay mo, mag-trending ka, di ba? Maano ka ng mga tao. Ang gawin mo, bawat kilos mo sa bahay mo, i-vlog mo, gawin mong vlog. Yun. Tulong yun sa pag-unlad. Mm-mm. Kaysa mag, mag-ano kayo, kaysa mag, uh, mag-away kayo, kaysa uh, bungangaan, ganyan. Magtulungan kayo. Pag nasa bahay kayo, hindi mo alam, hindi niya alam kasi siyempre alam naman yung mga lalaki, baw, ayaw nila ng may mga kami-camera, di ba? Ayaw nila ng video-video, di ba? Karamihan ha, karamihan. Pero ngayon, uso na ngayon yung mag-vlog ng mag-asawa, di ba? Mm. Gawin yung ganun kaysa away kayo away. Totoo lang po yan. Lalo na yun sa mga bata pang nag-aasawa, yung mga hindi magkasundo, kung ano yung gusto. Alam nyo, gawin nyo na lang gano'n, mag-vlog kayo sa sarili ninyo. Gawin nyo vlog yung, yung ano nyo, kinikilos nyo, gano'n. Mag-video kayo, i-vlog nyo, lagay nyo sa YouTube, lagay nyo sa, sa ano, sa TikTok, kung saan nyo gusto ilagay, Facebook. Totoo po yan. Sa YouTube.
Kasi, kaysa mag-aaway kayo, maka-, magkasakitan pa kayo, maggawa na lang kayo ng ano, ng vlog. Pag-usapan ninyo mag-asawa, ganon. Kasi uso naman ngayon yan. Totoo po yun. Kaysa away-away kayo. O, yung mga anak ko dyan. O, mag-ano na lang kayo. Lahat ng kilos nyo sa bahay nyo, gawin yung vlog. O, diba? Total naman, kumikilos kayo sa bahay. Pakita nyo yung bahay mo kung paano mo inayos. Yan. Para, meron kang mapupu-, maano, hindi yung iisipin yung problema. Lahat naman tayo may problema. Totoo lang. Kanya-kanya nga lang. Kaya, mas maganda na yung gawin nyo na lang ano yung inyong galit. Diba? Makakatulong pa yan sa kabuhayan ninyo. Hindi mo masasabi, diba? Pinapanood din kayo ng mga tao. Kung paano. Kasi yung mga vlog na ano ngayon, na mas maganda, yung may, may konting aral ka. May matututunan. Kaya mas maganda, gawin yung ano yung inyong, uh, ayan, ito yung bagong laba. Gawin ninyong ano, ah, mag-vlog kayo kaysa mag-away kayo, bungangaan kayo. Ito lang sa mag-asawa lang yan, ha. <laughs> Yan. Tapos kung magkaibigan naman kayo, gawa din kayo ng parehas kayo. Nagsama kayo, ganun. Kasi, kung gusto talagang umasenso, gagawa ka ng paraan. Diba? Yan, okay na. Tapos na, oh. Diba? Nakagawa na ako ng linis. Ngayon, maglilinis tayo. Yan. Maglinis tayo ng ating, uh, kalat. <laughs> Alam nyo, hindi nga ako masyado nag-ano ngayon sa TikTok kasi may, mayroon akong inaayos lang eh. Dati kasi babad ako, diba? Hindi nga ako nakakapag-ano sa YouTube ko eh. Share nyo naman yung YouTube ko pag nakita nyo. Subscribe naman po kayo. <laughs> Bawal. Ayan din, yun po yung gawin nyo. Kaysa mag-away kayo, mag-YouTube kayo dyan, mag-TikTok kayo dyan. Sama mo yung asawa mong mainit ang ulo pag nasa bahay. Ang babae na mabunganga. Medyo anuhin natin, huwag tayo masyado mabunganga.
Pag walang pera, huwag kayong magbunganga, lalo yung mga babae. Mga sa asawang babae, mainit ang ulo pag walang pera, walang ganito. Gumawa din kayo ng paraan para makatulong kayo sa asawa nyo, hindi yung bunganga. Hindi yung maingay ka. Ito, sasabihin ko lang dahil totoo yan, nag-iingay. Pag walang pera, walang hawak, gumawa din kayo ng paraan para hindi kayo nawawala ng pera. Kasi kaya nga kayo mag-asawa kasi, di ba? Kaya kayo mag-asawa, magtulungan din kayo. Kahit nasa bahay ka lang, pwede kang gumawa ng pera. Oo, totoo yan. Ang daming dapat, ano, pag may asawa na kasi, hindi na kailangan na humingi na humingi sa magulang. Totoo yan. Ikaw mismo gagawa ng ikakaunlad din nyo. Hindi yung wala ng pera, hingi na naman. Wala ng pera, hingi na naman. Ako, ganun. Dahil tumatanda din ng magulang ninyo. Tumatanda din yan. Nag-, nanghihina din ang katawan. Kaya mahirap, di ba? Kaya kung mag-aasawa kayo, isipin nyo muna maigi. Mga bata pa, kailangan marunong na kayo sa buhay nyo. Kasi hindi, hindi, ano, hindi solusyon yung, andiyan naman ang mama ko eh. Andiyan naman ang mama ko, okay lang yun. No. Kailangan marunong kayo sa buhay niyo. Ganun ang pag-aasawa. Yung mga anak na asa sa magulang, mag-, magpursige din kayo. At huwag niyong iinit ang ulo niyo kung wala kayong hawak na pera. Gagawa kayo ng paraan para sa buhay ninyo. That's buhay niyo yan. Ako, nanermon ako, pero pasensya na kayo. Pero totoo po yung sinasabi ko na yan. Huwag tayo mawala ng pag-asa sa buhay. Huwag tayo ma... huminto sa pag... Uh, habang, habang may lakas tayo, mag, mag-isip tayo na ikabubuhay natin. Hindi po kasi maganda yung asa ng asa. Dapat marunong tayo. At saka iwasan nyo masyadong barkada. Yan yung mga, mga, mga ano dyan, may, may asawa. Iwasan nyo mga barkada. Totoo lang yan. Ang ilagay ninyo yung oras ninyo sa bahay, sa anak, sa asawa. Maglinis kayo ng bahay. I-vlog ninyo yung mga ginagawa ninyo. Dahil hindi naman kayo, ano, ah, tawag dito, ah, laging dapat na nakasama sa barkada. Kahit mga babae kaya, kahit may mga kaibigan pa kayo. Totoo yan. Huwag kayo mag, mag ano ng barkada dahil yan din ang minsan ang nakaka, ano sa, sa ano, sa pamilya.
Totoo lang. Gawin niyo enjoy ang sarili ninyo sa loob ng bahay, sa pamilya mo, diba? Yun ang gawin natin. Kasi lahat yan mararanasan nyo. Mm. Mahirap. Mahirap mag-away. Mahirap munganga ang asawa. Kaya konting hinahon. Ito ang vlog na to para sa mga asawa-asawa, sa mga nanay na tulad kong mamo na. Mm. Huwag niyo ipakita sa anak ninyo yung away ninyo. Diba? Tama yun? See you <laughs> sa susunod na vlog ko. Bye! <laughs> Thank you!